Swerte mga kabraso. Isang uri ng shell na malaki, penshell. Ayan. Ayan oh. Nakanganga. Yan. Malaki to. <laughs> Di gaanong kalakihan pala. Pero okay na to. Ayan mga kabraso, ayan yung bakas niya oh. <laughs> Lalayo din eh. Hanggang dito. Yan na oh. Yan. Ito dalawa to. Kupol. Yan. Good morning mga kabraso. Ayan, kumusta po kayong lahat dyan? Ayan, mag alas 6 pa lang po ng umaga. Di pa sumisikat yung araw. Ayos at hindi umulan ngayon mga kabraso. Gagawin po natin ngayon ay hindi po tayo maghahunting kasi tapos na natin dito sa mga area natin na to. Pero dun sa tawid hindi tayo makano. Ayun. Hindi tayo makadayo kasi ano pa yung hibas. Ngayon mga kabraso, pupuntahan ko yung pinagawa natin bangka. Ayun, oo. Medyo malaki to sa ginagamit natin bangka. Malapit lang dito yon. Doon sa pinaghahuntingan ko. Ali doon sa malapit sa kabilang barangay na yon. Dito tayo dadaan. Ayan, baka sakali tayo kung ano yung makita natin na shell o mas maganda kung makadali tayo ng alimango dito ba. Malawak yung hibas. Ayan, may nag-ano dyan, may nag-net trap. Mahina daw. Dito tayo dadaan sa may lusayan. Ayan mga kabraso, may bakas na dito. Bakas ito ng uri ng shell. Ang tawagin dito, ano, bukawil. Yan. Sikad-sikad. Ito, nakadali na ako ng dalawa dito. Bali pangatlo to. Sarap ito. Ano lang dito kay <laughs> malayo din yung susundan-sundan mo yung bakas. Ito na naman. Ay, ano kasi? Ano yun? Ito yung bakas. Mula dito. Wala dyan. Baka papunta dito sa baba.
Dami rin pinupun. Ito na. Yan. <laughs> Laki. Apat na. Ito muna, may lagayan tayo ditong eco bag. Dito, yun, may bakas pa dun. May bakas pa dito. Yan. Ayan. Yan siya. Ayan, umikot lang. Ganun. Tapos dito. Ayan siya. Yan. Parang ano din yan, nagkukubli na alimango. <coughs> Plastic ko muna mga kabraso. Sana lang makarami tayo. Kabraso, oh. <laughs> Ay, alimasag dito. <laughs> Naapakan natin. Yan. Nga, ay mataba ito. <clears throat> Ay, hindi. Hindi siya mataba. Alanganin ata. Pero okay na. Ano na rin yung kulay niya. Kumbaga medya ito, hap-hap ba? Pwede na to. Laman tiyan na. Ulam ba? Ayan, sumikat na yung araw. Ang haring araw, yehey. Makakapagpintura ako ngayon. Ay yung isa nating bangka na ginagamit mga kabraso ay yung plans po doon. Dahil sa kulang tayo sa budget. Yun yung ibibinta natin. Pinturahan ko muna yung ibabaw. Tapos yun yung ibibili natin ng makina. Medyo malaki ito unti yung pinagawa natin. Yan, ang ipon-ipon natin sa pagbibinta ng alimango, tsaka sa kunti nating nasasahod. Yan. Ano tayo ng bangka para na rin sa pagdadayo natin sa malalayo at sa pagtitinda ko. Pagkakarga, kasi ilang balik ko kapag nagtitinda. Kunti lang yung karga.
Swerte mga kabraso. Isang uri ng shell na malaki. Penshell. Ayan. Ayan oh. Nakanganga. Yan. Malaki to. <laughs> Di gaanong kalakihan pala. Pero okay na to. Talagang lumalapad to, lumalaki. Pero okay na yung size niya. Kumbaga good size na. Ayun. Samba. Tawagin sa amin dito, sarad. Ayos. Ayan mga kabraso, ayan yung bakas niya oh. <laughs> Lalayo din eh. Hanggang dito. Yan na oh. Yan. Ito dalawa to. Kupol. Yan. Pag doon ako nagpupunta mga kabraso sa may batuhan, doon sa gitna, malapit doon sa Mandong, sa paliguan na yon sa Pulo. Meron yan dito bato na pag ngayon nahibasan yan. Doon sa bandang may tubig, mabuhangin na maputik. Napakarami yan minsan dyan. Minsan kapag ganyan yung kumpulan, minsan apat, tatlo. Minsan nakakamahigit isang balde ako doon. Panapanahon lang din to. Ito may bakas na naman dito. Ayan. Ayan. Andun. Dito. Dito na yung <laughs> pinakadulo niya. Pagka tumitigil yan yung ano, dyan na sila. Pag wala na yung bakas, kapain mo na lang kasi minsan halos hindi sila makita ba na kumbaga walang basihan na bakas ba. Doon lang tumitigil lang yung ano nila, yung guhit. Lumilikas sila ng guhit. Yung dinadaanan nila. Ito meron na naman dito. Magulo. Ganon din siya. Kapag yung ano lang dito, pinaka-pattern mga kabraso, anuhan mo lang kung saan yung medyo bago. Yan, kung parang ganito, luma-luma. Kung direksyon, pag papunta na doon, kung bago na, parang alimango lang din. Kaso din sa alimango, parang may ano din yung ano niya. Kumbaga, pwedeng pagbasihan sa bakas.
Kahit na parang pare-parehas lang yung likha nilang bakas. May ano din yan. Kumbaga, saan mo pwedeng sundan. Wala pa doon yung gumagawa mga kabraso. Kaya bumaba muna ako. Di na tayo tumuloy. Sinilip ko lang. Wala pa dyan. Nasa kanila pa siguro sa barangay na yan. Ayan, dyan tayo sa malapit. Wala pa dyan. Kaya ito, pabalik na lang tayo. May ano ako dun na isang pintura. Yung para sana dyan sa bago. Yun lang muna yung gagamitin ko. Mag-iiba kulay nun. <clears throat> Ito eh, habang pauwi tayo mga kabraso, tinutuloy natin yung pag-ano natin ng shell habang pauwi. Dinaanan ko na pala ito dito ah. Dito tayo banda sa may taas unti. Kahit mga makadagdag lang tayo mga ilang piraso. Okay na. Medyo marami-rami na rin itong nakuha natin. Kukunin lang sana natin dun yung pintura nun kasi nung isang araw humingi sa akin ng pintura para daw bago takpan mapinturahan yung magkabilang dulo kasi yun yung mabilis masira kapag hindi na pinturahan bago takpan. Dito, bakas na to ah. Ito na siguro. Ay, ayan na nga. Ayos, kakadagdag tayo. Laki.